Hey everyone, welcome back to the channel. Ngayon, we're diving into one of the biggest story in Hollywood right now. Selena Gomez is officially preparing to walk down the aisle. Tama, si Selena at ang kanyang longtime love, music producer na si Benny Blanco, ay iniulat na naghahanda para sa kanilang kasal, at ang mga tagahanga ay hindi maaaring maging mas excited. Sa video na ito, malalaman natin ang tungkol sa kanilang relasyon, kung ano ang kanilang aasahan mula sa malayo, kung ano ang kanilang aasahan sa kanilang relasyon, at kung ano ang maaari nilang asahan mula sa malayo kasal na. Kaya magsimula na tayo. Ang pag-ibigan nina Selena at Benny ay isa sa pinakamatamis sa Hollywood. Ang kanilang pagkakaibigan ay talagang bumalik sa nakalipas na mga taon. Si Benny ay nakipagtulungan kay Selena sa kanyang hit na Can't Get Enough noong dalawang libo at labinsyam, at mula doon, lumago lamang ang bono. Sa loob ng mahabang panahon, itinago nila ang mga bagay-bagay, ngunit noong huling bahagi ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, kinumpirma ni Selena kung sino ang may kaugnayan sa kanilang propesyonal. Nagulat kung ano ang naging koneksyon ng mga tagahanga. Tunay na espesyal, at malinaw na sa unang araw na pinasaya ni Benny si Selena nang hindi kapanipaniwala. Fast forward sa ngayon, ang mag-asawa ay nagsagawa ng mga bagay sa susunod na antas na may isang pakikipag-ugnayan na nagkaroon ng mga tagahanga. Bagamat hindi ibinahagi ni Selena ang bawat detalye, ang mga tagaloob na malapit sa mag-asawa ay nagsiwalat na ang proposal ay matalik at taos-puso, eksaktong uri ng sandali na gusto ni Selena. Sinasabi ng mga mapagkukunan na si Benny ay hindi kapanipaniwalang sumusuporta sa Selena sa kanyang paglalakbay, tulad ng pag-ibig ni River, at ang kanyang pag-ibig sa musika, tulad ng pag-ibig ni River at River. Kung ano ang nagselyado sa deal para sa kanya, sinabi ng mga kaibigan ng mag-asawa na makikita ng lahat ang darating na ito dahil magkasabay sina Selena at Benny. Kaya paano ang kasal mismo? Bagamat ang eksaktong petsa ay hindi pa nakumpirma, ang mga ulat ay nagmumungkahi na sina Selena at Benny ay nagnanais ng isang bagay na elegante ngunit personal na napapaligiran ng kanilang pinakamalapit na pamilya at mga kaibigan. Huwag asahan ang isang over-the-top na panoorin. Si Selena ay palaging pinahahalagahan ang pagiging tunay at ang kanyang kasal ay inaasahang magpapakita yon. May mga bulungan ng isang patutunguhan na seremonya, kung saan ay may kabuluhan para sa mag-asawa, kung saan ay makahulugan ang pananamit sa mga tagahanga o mga tagahanga. Pupunta si Selena para sa isang klasikong puting gown o sorpresahin kami ng isang bagay na mas moderno at matapang sa alinmang paraan, ito ay garantisadong napakaganda. Siyempre, ang balita ay nagdulot ng malaking reaksyon online. Ang mga tagahanga ni Selena, na kilala bilang mga Selenators, ay dinadagsa ang social media ng pagmamahal at pananabik. Marami ang nagsasabi na hindi pa nila siya nakitang ganito kasaya, at tuwang-tuwa sila na natagpuan niya ang isang taong nagmamahal sa kanya para sa kung sino siya. Maging ang mga kapwa celebrity ay nag-chime in, binabati ang mag-asawa at nagpadala ng best wishes. Malinaw na ang union na ito ay may suporta hindi lamang ng mga tagahanga, kundi ng buong industriya ng entertainment. Ang kasal na ito ay nagmamarka ng bagong kabanata sa buhay ni Selena. Mula sa kanyang mga unang araw sa Disney hanggang sa pagiging isang Grammy-nominated na artist, isang artista, at isang matagumpay na negosyante, napakaraming pinagdaanan ni Selena sa mata ng publiko. Ngayon, siya ay tumuntong sa isang bagong tungkulin bilang isang asawa, at marahil balang araw, isang ina.
Nasasabik ang mga tagahanga na makita kung paano huhubog ng personal na milestone na ito ang kanyang musika, ang kanyang karera, at ang kanyang pananaw sa buhay. So there you have it, lahat ng alam namin sa ngayon tungkol sa paparating na kasal nina Selena Gomez at Benny Blanco. Mula sa kanilang kwento ng pag-ibig hanggang sa mga detalye ng pakikipag-ugnayan at sa mga plano sa kasal na pinag-isipan ng lahat, malinaw na ito ay isang Hollywood romance na narito upang manatili. Ano ang tingin mo kay Selena at Benny bilang mag-asawa? At saan sa tingin mo magaganap ang kasal? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe para sa higit pang mga update ng celebrity, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng isang kwento. Salamat sa panonood at magkita-kita tayo sa susunod.